<coughs> Ay. So ayan guys, kakain ako ng noodles ng aking hapunan. Noodles lang yung aking kinakain kasi hindi ako nagluto ng ulam. At saka kasi kung magluto ako ng ulam, ay matagal ko pang matatapos kasi naka-frozen siya. So ayan guys, nagtiyaga ako kumain ng noodles. Yung aking pwesto pala dyan ay paborito ko yan. Dito sa hagdan. Ito talaga yung gusto kong upuan. Mas komportable ako pag ako kumakain kaysa sa lamesa. Tsaka hindi ko na rin pupunasan pag doon ako kumain sa lamesa. Tsaka bowl lang naman yung dala ko. Pwede ko naman hawakan. Pwede na ako makakain ng walang lamesa. Kaya dito ako umupo. So ayan guys, ako lang pala nandito dahil wala yung amo ko. Kaya ang sarap ng aking kain dahil mainit-init yung noodles. Feel na feel ko talaga habang ako ay nakaupo dyan. So ayan ang aking hapunan guys. Dahil gutom na gutom na ako dyan dahil ay sa tanghali ay hindi ko kasi rice ang kinain ko kaya gutom agad ako. So mabuti mabuti dahil mayroong noodles sa drawer at aking niluto at ako'y nagugutom na talaga. So ayan lang guys ang aking video for today. Thank you for watching guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang. Thank you. God bless sa lahat. Muntik na pala matapon yung sabaw dyan. <laughs> So yun guys. Thank you. Bye-bye.